Nakilala ang bandang Kamikazee sa pagiging kwela, makulit at maharot sa stage na hinaluan naman ng hindi maitatangging talento, karisma at husay nila, lalo na sa paglikha ng kanilang mga musika na kumonekta at minahal talaga ng masa. Kaya naman isa sila sa mga nasa tuktok ng listahan ng mga pinakarespetado at pinakahinahanga ang banda sa loob at labas ng bansang Pilipinas. Sila lang naman mga idol yung tipo ng banda na dadagdagan lagi ang playlist mo ng mga bagong astig na mga kanta sa bawat album na inilalabas nila. Mga kantang timeless na hindi basta-bastang maluluma kahit lumipas pa ang ilang dekada. May kakayahan silang ibalik lagi ang alaala ng iyong masayang kabataan tuwing maririnig mo ang kanilang mga kantang Martyr Nyebera,
Almusal ay sigawan,
Narda, Chiksilog,
Ako ay
Ambisyoso,
lang mangarap, walang
Huling Sayaw, at napakarami pang iba na siguradong maihahanay mo ang kalidad sa musika ng mga sikat na bandang banyaga. Pero syempre, bago pa naging malaking parte ng ating kabataan ang kanilang mga awitin at bago pa sila napadagdag sa listahan ng mga childhood heroes ng marami sa atin, ay naging katulad din muna natin sila. Nagsimula rin sila sa wala at minsan din silang nangapa at nangamba kung saan sila dadalhin ng kanilang ginagawa. Paano nga bang nabuo at nagsimula ang bandang Kamikazee? Bakit nagkaroon ng issue at may sumama pa ang loob noong masign sa record label ang banda? Anong mga pagsubok at pagtitiis ang kanilang dinanas bago nila napasok ang mainstream? Kamusta na sila ngayon? Totoo bang kinakalawang na sila tulad ng sinasabi ng iba? Talakayin natin lahat yan pagkatapos ng ating intro. Maraming salamat mga idol.
Welcome to Aklat PH.
Late 90s, noong kasagsagan sa underground scene ng isang banda sa UP na Tube na kinabibilangan ng noon ay bokalista at gitaristang si Jomal Linao at drummer na si Allan Burdeos o mas kilala sa pangalang Boards. Katunayan ay nagagawa na din nilang mag-open sa mga may pangalan ng banda at naririnig na rin sila sa napakasikat na FM radio station noon na NU 107.5. Samantala sa panahon na yon, kahit sa UE Caloocan noon nag-aaral ay tumatambay-tambay naman si Jay Contreras sa UP College of Fine Arts. Meron kasi itong isang kaibigan doon na naging daan na nga para makilala at maging tropa niya na din doon si Boards, na ayon kay Jay sa podcast niya sa channel ni Raymond Marasigan, eh si Boards nga umano yung naging dahilan kung bakit mas dumami pa ang kaibigan niya sa UP.
Si Boards, kaya ako naging madaming kaibigan sa Fine Arts kasi si Boards kung malate, matindi malate yan.
2 days.
Na sa paghihintay niya umano dito, eh doon niya na din nakilala si Jason Astete o mas kilala sa pangalang Puto na nagkataong naghihintay din kay Boards. Samantala ay hindi naman naging maganda ang unang dating ni Jomal kay Jay dahil sa naaangasan siya sa pormahan nito at ng kanyang grupo. Ganun pa man ay pinag-cross naman ang landas nila ng kanilang hilig sa pagguhit. Niyaya si Jay noon ni Boards para makibahagi sa racket ng teacher nila ni Jomal na nagdodrawing noon ng caricature para sa isang kumpanya. Doon na sila nagkakilala at naging tagahanga si Jay noon ng bandang Tube na dahil nga nasa ilalim ng matinding pressure noon ang bandang ito ay nagkaroon nga ng pagkakataon na nagbuo muna ng ibang banda si Jomal at si Boards nakasama ang bokalistang si Arvin Viola, ang bassist na si Puto at gitaristang si Led Zeppelin Tuyay. Tinawag nila ang kanilang banda na Green Leafy Vegetables. Siyempre full support din sa kanila si Jay at isa pa nitong kaibigang si Hector Yuson na sa pag-alis nga ni Arvin Viola ay silang dalawa nga ang nag-apply na maging bokalista ng bandang yon na noong pumayag ang mga ito ay tinawag na ang kanilang banda bilang boy band na noong makatapos sila sa isa nilang gig ay ginawa na nila itong Kamikazee Cornflakes hanggang pinaliit na lang bilang Kamikazee noong laging hindi napapasama ang salitang cornflakes sa mga poster sa mga gig nila sa labas ng UP.
Naalala ko, nung pumasok ako, Kamikazee Cornflakes pa yung pangalan. Tapos there was this one night, may tugtog kami sa 70s Bistro. Kasi yung 70s Bistro, nilalagay pa yung mga letters ng mga banda dun sa header sa labas kung sino yung playing tonight. Eh, naubusan na sila ng letra. So, nilapitan kami nung nagkakabit ng mga pangalan. Hindi ako yung kausap, either si Puto or si Alan yata. Sinabi na, "Sir, okay lang ba na Kamikazee na lang kasi naubusan na kami ng letters sa mga ibang banda?"
Unti-unti mga idol ay nagsisimula na rin tumunog ang pangalan nila sa loob at labas ng UP na kahit nga parang side project band lang ito ni na Jomal at Boards dahil nga nasa radar na noon ng record label ang kanilang bandang Tube. Eh tila ba mas nai-enjoy naman nila dito sa bago nilang banda dahil sa sobrang kulit, gulo at masayahin ng bago nilang mga bokalista lalo na pag nagpe-perform sila sa stage.
Suntukan kami stage, wrestling, mga binatang siraulo eh. Tapos covers, may dance step pa kami, mag-aaral kami ng dance step. So, kami dalawa, pag uwi, minsan, doon ako, yung best ako natutulog kay Hector eh. Kami dalawa yung nagbibigay ng moral support pag uwi namin. Galing mo kanina. Sabihin sa akin, number one.
Na kahit nga sina Chito Miranda na may pangalan na noon sa parokya ni Edgar at gitarista noon ng bandang Keso na si Paulo Ocho Toleran ay nakita ang malaking potensyal ng banda. Tinulungan ng dalawa ang Kamikazee hanggang naging magtotropa na nga rin sila kalaunan. Gustong gusto ni Chito na kasama ang Kamikazee dahil gusto niya ang kawalan ng pressure ng mga ito at tila ba nagsasaya lang talaga sila sa pagtugtog. Katunayan ay may pagkakataon pang nag-gig Gitarista ito sa Kamikazee at isa rin si Chito sa mga unang nag-manage ng banda, kaya malaki ang naging parte nito sa pagbibigay ng gabay, pangaral at exposure katulad na lang ng paglalagay sa Kamikazee sa opening act ng ilang gig ng parokya ni Edgar. Pero sa kasagsagan ng saya ng pagbabanda at nagsisimula na rin pagsusulat ng mga original na kanta ay hindi pa rin maaalis ang katotohanan na mga normal pa rin silang estudyante. May mga magulang silang umaasa na makakatapos sila sa kanilang pag-aaral. Kaya naman dumating din ang puntong pinatigil sila ng kanilang mga magulang sa kanilang pagbabanda. Hindi man ito naging hadlang para tumigil ang Kamikazee, ay nabawas naman si Hector Yuson sa kanila dahil tumigil ito sa pagbabanda para sundin ang nais ng kanyang mga magulang. Muntik na rin namang mabuwag noon ang Kamikazee dahil dumating din yung pagkakataon na nagkaaway-away din sila at huling tugtog na sana nila noong maging bahagi sila ng annual music festival na Summer Slam. Pero sa hindi nila inaasahan ay mas pinili nga sila ng record label na Warner Music kaysa sa bandang Tube na siya sanang planong isasign ng kumpanya, na syempre mga idol ay nauwi nga ito sa sama ng loob ng bandang ito sa kanilang miyembro na si Jomal at Boards na naayos din naman nila kalaunan. Dito na nabuo at nailabas ng Kamikazee ang kanilang debut at self-titled album na Kamikazee noong September 6, 2002, kabilang ang mga singles na yung Tagalog, Lucky
She's so lucky. She's a star, but she
at Girlfriend.
And I need you.
Siyempre, andito din ang mga kantang Tsinelas at Sana Kahit Minsan. Bale parokya ni Edgar mga idol ang nag-produce ng album na ito na naging maayos naman ang pagtanggap ng mga tao sa kanilang musika. Nagawa din nila agad makasungkit ng award sa MTV Philippines sa music video ng cover song nila na Lucky. Drummer of the Year naman, Best Live Act at Listener's Choice Award ang nakuha nila sa NU Rock Awards. Nasundan pa yon ang paglapit sa kanila ng Level Up Games para maging bahagi ng Rock On, isang compilation album ng larong Ragnarok kung saan nga ay dito unang nakasama ang kanta ng banda na Chiksilog. Kaya pwede nating isipin na sobrang ganda ng pagsisimula ng banda. Pero ganun pa man ay hindi nila inaasahang sa kabila ng tagumpay na yon ay makikita nila ang kanilang sarili isang araw sa sitwasyong gipit na gipit sila at walang kinikita. Umaasa pa rin sila noon sa kanilang mga magulang financially na tanging si Jay lang ang nagtago ng totoong sitwasyon sa kanyang pamilya dahil nangangamba itong pauwiin na lang siya ng kanyang mga magulang sa Valenzuela at ayaw din ni Jay na mag-alala ang mga ito sa kanya. Kaya dumating talaga ang panahong nakaranas ito nang walang kahit piso sa bulsa. Madalas lang ito makikain sa mga kakilala at umaasa lang sa napupulot niya na barya. Kaya naman napagpasyahan na ng banda na hahanap na sila ng trabaho kung wala pa ring mangyayari sa sunod nilang binubuong album. Nasundan na yon ng mga panahon na malimit nang makita si Jay na naiimbitahang samahan si Chito sa pagkanta ng mga awiting okatokat Chikinini at The Yes Yes Yo sa ilang mga gig at project ng parokya ni Edgar. Kinuha din nila sina Jay at si Jomal para maging bahagi naman ng sumikat din na kanta na Order Taker na nai-release noong taon ng 2005. Na sa tingin ko mga idol ay naging malaking boost ang mga exposure na ito sa pangalawang album ng Kamikazee na Maharot noong January 16, 2006 sa ilalim ng Universal Records Philippines. Lalo na at andito din mga idol ang single na Narda na talaga namang nagustuhan ng napakaraming mga Pinoy na siya nang unang nagdala sa Kamikazee para mapasok ang mainstream, na sinamahan pa ng marami rin sa mga tumatak nilang mga kanta na katulad ng Martyr Nyebera,
Almusal ay sigawan
Sobrang Init,
Sobrang init!
First Day High,
Nasasabik sa unang araw ng eskwela,
Ambisyoso,
Lang mangarap, walang Pasensya ka na miss kung di ko maiwasan
Sexy Sexy, Director's Cut, at isinama din nila dito ang Chiksilog. Taon din ng 2006 noong makilahok naman ang banda sa tribute album para sa Apo Hiking Society na Kami Na Po Muna, kung saan ay pumatok din ang kinanta nila dito na Dubidu. Mga awiting nagpabago na ng tuluyan sa takbo ng kanilang buhay. Dito na nila naramdaman ang bunga ng ilang taon nilang pagod, sakripisyo at pagmamahal sa kanilang ginagawa. Nagtuloy-tuloy na ang kanilang tagumpay mula noon. Kahit ang sumunod nilang album na Long Time Noisy noong May 2009 ay naglalaman din ng mga sumikat muli na mga kanta tulad ng Wala,
Naman kaming napala.
Hanggang Tingin,
Hamak yan si Cupido
Unang Tikim,
ng unang tikim.
Alay,
Ito ay alay ko sa'yo.
at cover song ng Mayroon Akong Ano ni Master Rapper Francis M na kasama sina Chito Miranda, Ian Tayo at Bibon Garcia ng Bandang Keso at Reg Rubio ng Greyhounds. Tumatak din ang mga kantang Halik
Ika'y biglang natauhan, umalis
at Huling Sayaw
alam sa
sa album nilang Romantiko noong March 2012 na sinundan nga nila mga idol ng kabi-kabilang mga tours. Pero isang anunsyo noong January 25, 2015 ang dumurog ng puso ng kanilang mga tagahanga dahil sinabi ng mga ito na magkakaroon ng hiatus ang Kamikazee. Magpapahinga muna sila sa musika pagkatapos ng taon na yon para mag-focus muna sa kanilang mga pamilya at ibang mga project sa labas ng banda. Nag-celebrate ang banda nung taon na yon ng kanilang ika-15 anibersaryo sa pamamagitan ng mga Konsyertong tinawag nila na Kamikazee 15 na nagsimula noong August 2015 at pagpatak nga ng December 10, 2015 ay naramdaman ng lahat na nagmamahal sa banda ang sakit ng kantang Huling Sayaw noong magsagawa sila ng inakala ng maraming huling konsyerto na ng banda na pumuno nga ng Smart Araneta Coliseum. Pero pagkalipas ng 2 taon ay muling bumalik ang banda. Nagsimula ang kanilang tagpuan tour sa loob at labas ng Pilipinas noong December 9, 2017. Kasabay din niya ng release ng mga bagong kantang Agimat at Leon na naging parte naman ng album na Alab na na-release online noong 2009. Mayroon lamang itong 5 mga kanta na ayon sa Tower of Doom ay kinuha ang pangalan ng mga kantang ito sa pangalan ng mga anak ng bawat miyembro ng banda. Samantala ay marami namang nagulat noong biglang nagdagdag ng 2 miyembrong babae ang Kamikazee. Marami agad ang haka-hakang nabuo sa isipan ng mga tunay na tagahanga ng banda at mga taong may utak na mapanglait at mapanghusga. Marami ang nagsabing kinakalawang na ang Kamikazee at laos na umano kaya gumagawa ng gimmick. At syempre, andyan na rin yung mga tagahanga na hindi tumatanggap ng pagbabago. Marami ang gustong manatili na si Jomal ang gagawa ng mga backing vocals. Pero ayon naman sa banda, matagal na umano silang nag-iisip kung ano ang pwede nilang idagdag na bago sa Kamikazee. Paano pa nila mai-improve ang kanilang tunog na nagkataon naman na na-inspired sila sa ginawa ng bandang Foo Fighters na ayon kay Boards ay mas gumanda ang tugtugan ng mga ito noong magdagdag ng ibang miyembro. Kaya sinubukan din ito ng kanilang banda pagpasok ng 2020. Idinagdag nila si Gian Lubiano sa rhythm guitars at Mickey Hill na mula sa bandang Fiona sa keyboards at backing vocals na naging swak naman sa banda na sa tingin ko nga mga idol ay nagpagaan ito ng trabaho ni Jomal, lalo na at sobrang taas naman talaga ng kanyang mga parte sa backing vocals na dapat lang na maunawaan ng mga fans na hindi naman pabata na si Jomal. Hindi habang buhay ay kaya niyang isustain ang ganong boses. Isa pa ay swak naman talaga sa Kamikazee ang isa pang bokalistang babae, lalo na nga sa kanilang mga live shows dahil marami din sa mga sumikat nilang kanta ay meron naman talaga mga parte na pangbabae. So yun nga mga idol, pagkalipas lang ng ilang taon ay sinalubong naman sila ng malaking kontrobersya noong 2023 nang pinaalis sila ng gobernador ng Sorsogon sa lugar nila at hindi na ang mga ito pinatugtog. Ang idinahilan ng mga ito ay mayroon umanong problema sa pag-uugali ang banda na dinipensahan naman ng maraming mga tao, mga tagahanga man o mga taong nakakakilala sa banda. Sa loob kasi ng 2 dekada ng Kamikazee, dun pa lang may nagsabing may ugali ang mga ito na sobrang layo sa imahe ng grupo dahil kabaligtaran ng sinasabi ng gobernador, nakilala nga ang Kamikazee sa pagiging mabait at galing sa pakikisama. Kaya mabilis ding nawala ang isyu na yon Lalo na at naging matalino ang pasya ng banda na hindi na lang patulan ang negatibong sinasabi ng iba. Nagpost lang si Jay noon ng simple pero malalim na salitang "I choose love" at hindi naman nga naapektuhan ng isyu na yon ang patuloy na kasikatang tinatamasa ng banda na hanggang ngayon nga ay dinudumog pa rin sila ng tao kahit saan sila magpunta, na nagpapatunay lang na kasing tibay ng samahan ng banda ang suporta ng kanilang napakalaking fanbase sa loob at labas ng ating bansa. Binago man ang panahon ng kanilang itsura at galaw, eh hindi mo naman maitatangging ramdam mo pa rin sa kanila ang gigil at gutom na maibigay ang lahat-lahat sa bawat pyesa na kanilang kinakanta sa harap ng kanilang mga tagahanga. Andun pa rin ang kanilang kakayahang matugtog ng maayos ang kanilang bawat ihayin na obra. Kaya sigurado, paglabas ng kanilang bagong album ngayong 2025, for sure, eh meron na namang bagong astig tayong kanta na maidadagdag sa ating mga playlist. Napakaswerte pa rin natin dahil kahit nasa panahon tayo na ibang-iba na ang usong musika, eh patuloy pa rin na binubuhay ng isa sa paborito nating banda ang mga awitin sa atin noon at kahit ngayon ay lubusang nagpapasaya. Nagustuhan mo ba ang video natin ngayon? Kung oo, ay huwag mong kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong kwento na tatalakay sa mga paborito mong banda. Pakilike na rin itong video bilang suporta sa ating channel. Maraming salamat sa inyong panonood.